Hala! Hala! Sandali! Nangyari? Miss! Sandali! Bakit ka na? Nangyari? Hala! Walang hiya. Sana yun? Miss! Okay ka lang? Mga idol, may dugo. Oh. Oh. Asa ko? Hala! Ayun oh! Hala! Ayun oh! Kinuha na. Walang hiya siya. Ah. Ah. Oh, walang hiya. Ah. Ah. Oh. Sandali. Ah. Ito, kinuha yung babae mga idol. Buhay na buhay siya. Yung lalaki. Yan mo. Sundan natin. Bakit pa siya nagpabay? Di kaya aswang to? Ay, pagka-aswang. Dito siya. Sana siya naman. Nawala siya dito man mga idol. Bigla siyang nawala. Hindi ko inaasahan to ha. Nabuhay pa pala yung babae, ay, ay lalaki. Yung asawa ng babae, buhay pa. So yun mga idol, medyo na-shock tayo ngayon, no? Baka aswang yun mga idol ba? Buhay pa pala. Ala, yung babae. Sandali lang. Ha? Hala! Hala! Sandali! Nangyari? Miss! Sandali! Bakit ka na? Nangyari? Hala! Walang hiya. Sana yun? Miss! Okay ka lang? Mga idol, may dugo.
Oh. Ah. Sak ako. Yung lalaki. Pinatay niya yung babae. <coughs> Ah. Kakakilabot. Ah. Hmm. Tumakbo dito yung lalaki. Walang hiya siya. Kinagat niya yung babae sa leeg. At sa braso. Dugong-dugo. Kawawa naman itong babae na to. Miss, pasensya ka na, miss. Ay, mga idol, oh. Hala. Hala. Miss, pasensya ka na, ha. Hindi kita na, hindi kita natulungan. Hindi ko naman inaasahan to. Sandali. Hala. Hala. Buhay pa. Buhay pa siya. Ah, eh, nagkalat ng dugo dito. Baka ma-restrict tayo ni YouTube dito. Sandali lang, miss. Huwag kang mag-alala. Hanapin ko muna yung may kasalanan. Mga idol, kinagat siya habang natutulog. Kawawa naman itong babae na to. Kinagat habang natutulog ng lalaki na yun. Buhay pa pala. Aswang pala yun eh. Lumabas ka. Alam ko nandyan ka lang nag- nagtatago ka. Gusto mo makuha itong babae. Parang may gumagalaw doon sa unahan. Kawawa naman yung babae, mga idol. Oh. Ayan oh. Wala na. Pero buhay pa siya. Baka maubusan ng dugo ba? Kinagat talaga baka sinipsip ng dugo. Alam ko nagtatago lang yun dito eh. Walang hiya siya. Mga idol, nabuhay yung lalaki. Aswang na. Hindi ko naman inaasahan to. Ayan mga idol, pinapag, ah, pinagpapawisan ako ngayon mga idol. Hindi ko inaasahan na, na, uh, na ganito yung mangyayari. Nang hinabol ko yung lalaki, naabutan ko na lang yung babae, kinagat na sa leeg at saka sa braso, dugong-dugo. Mga idol, baka, baka mahawaan yung babae ba sa pagkaaswang. Sayang naman, mahawaan ng pagkaaswang. Aalis na siya. Hmm, baka maaswang na. Yung lalaki talaga yung dahilan dito. Siya talaga.
Bigla nang nawala dito eh. Napakabilis tumakbo. Buhay pa pala yung lalaki na yan. Oh. Wala tayong magagawa ngayon mga idol ha. Yung babae, tulungan natin. Baka magabot pa natin sa pagkaaswang. Baka mahawaan ba? Miss! Miss Lilith! Buhay pa to. Miss! Miss! Bangon ka! Bumangon ka! Miss! Bangon! May puso pa naman. Ah, paano na ito? Napapagod na ako sa kakahabol sa lalaki. So yun mga idol. Wala na tayong magagawa. Nandito na. Kinagat sa leeg at saka dito sa braso, malapit dito sa ano. Yung mga dugo nagkalat na dito. Hanapin natin yung lalaki. Alam ko gusto niyang kunin itong babae. Gusto niyang kunin itong babae. Ang lalaki pala yung aswang mga idol. Akala ko ito yung aswang yung babae, pero hindi pala. Ayan o, kinagat na. Kapag mabuhay ito mga idol, aswang na. Miss, Miss, bumangon ka. Ba- bangon ka. Nina, bumangon ka. Gising. Ayaw talaga. Pero may pulso pa naman siya, oh. May pulso pa. Buhay pa to. Baka nahimatay lang sa sakit. Ayan yung madugo. Mm. Langsa. Walang iyang lalaki na yun. <clears throat> Hindi ko inaasahan na, na ganito yung mangyayari mga idol. Wala na akong magagawa sa ngayon. Ayun, pasensya na po sa mga viewers natin. Nagkamali po ako. Na-set up ako sa ano. Talagang hindi ko inaasahan. Nalinilang na, nililang ako ng lalaki. Pinahabol-habol niya ako doon sa ano. Ito pala yung babae yung sadya niyang kunin. Ayan, kinagat. Baka mahawaan ng pagkaaswang ba. Babantayan natin itong babae mga idol. Babantayan natin to. Alam ko darating yung lalaki dito at gusto niyang kunin itong babae. Oh. Pinagpapawisan tayo sa nangyari ngayon. Hindi ko inaasahan. Uuwi na sana kami mga idol at magpapahinga at kakain ng masarap na pagkain at mga bagong suot ng mga bagong damit kasi wala pa kaming ligo. Kahapon pa.
At basang-basa sa ulan. So ito yung nangyari mga idol, hindi ko inasahan. Yun pala, nagsisinungaling itong babae, buhay pa pala yung lalaki mga idol. Dito yung nakahiga eh. Nawala yung bangkay. Ayan pala, buhay pa pala. So ayan, kinagat yung babae. Baka maging aswang to. Delikado. <sighs> Paano na ito mga idol? Oh, may paparating na naman. May paparating na naman. Baka makita pa natin itong lalaki dito. Sana magpakita siya. Hindi ko siya mapapatawad sa kanyang ginawa. Hindi ko siya mapapatawad mga idol. Walang hiya siya. Kahit asawa niya yan, dapat hindi niya ginawa. Baka nandito nagtatago. Aswang ikusta patris benedicticus sancrasit milos adracosit midox. Father itro satana. Nangkong soli vivana santa malakwelevas. Ipsibinin habibas. Saan na kaya yung lalaki na yun? Walang hiya siya. Kawawa yung babae. Alam niyo mga idol, matagal ko na tong inaasam-asam talaga na pagkakataon. Pero hindi ko naman talaga inaasahan na aswang pala yung lalaki. At ngayon kinagat na niya. Kapag mabuhay itong babae mga idol, may tendency na talagang maaswang din. Oh, wala tayong magagawa mga idol, no? Walang yan, lalaki na yun. Alis na siguro kami dito. Gagamutin ko itong babae. Gamutin ko to. Miss, alis na tayo dito. Alam ko buhay ka pa. Miss, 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 gising na. Gising na. Miss. Hala, bakit ayaw mong gumising? Miss. Uh, miss. Uh, gising na, dali. Dali ka. Gising na. Ah, hala. Ah, ah, oh. Ah, ah, ah. Ah, ay, yung lalaki kinuha. Ah, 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 ay, Rico. Eh, miss, hala, yung babae, sana. Yung babae, hala, ayun o. Hala, ayun o. Kinuha na. Walang hiya siya.
Ah, ah, oh, walang hiya. Ah, ah, oh, sandali. Ah. Mga idol, kinuha yung babae mga idol. Kahit walang malay. Ah. Ah. Sana. Oh. Walang hiya kayo. Ah. Hindi ko inaasahan to mga idol. Hirap na hirap ako. Nag Pagod na pagod ako. Ulan, init. Para lang mailigtas yung babae. Pero isang iglap lang. Biglang nawala. Para ako mahimatay. Nahihilo ako. Tulungan niyo ako mga idol. Sandali. Parang na. Ay. Parang nahilo ako. Parang nahilo ako. Sa kakatakbo ba? Sa pagod ba? Sa puyat. Ah. Mga idol, tulungan niyo po ako. Hindi ko na kaya to. Lord, God. Ah. Ah. Ah, pasensya na mga idol. Medyo nabitawan ko ang aking camera. Medyo nahilo ako. Pinagpapawisan. Masakit ang ulo ko. Kasi mga idol, nabasa kami kahapon. At tapos wala akong tulog at wala pa akong kain. <clears throat> Uwi na sana kami. Kasama ko yung babae. Pasensya na po, nahilo ako. Bumalik na yung lakas ko. Eh. Sana yung babae? Wala na. Kinuha na ng lalaki yung babae mga idol. Wala na. Mm. Ah. So wala na tayong magagawa sa ngayon.
<sighs> Wala na mga idol. Kinuha na ng lalaki. Aswang yung lalaki. Siguro gawin niyang aswang yung babae. Ito na yung pinakadelikado mga idol, no? So ayan, pasensya na po sa nangyari. Akala ko yung lalaki mga idol ay patay na. Nabuhay at naging aswang. At ngayon, kinagat yung babae at kinuha. Baka mahawaan pa ng pagkaaswang. So wala na akong magagawa mga idol kundi hana, hanapin sila at patayin kung sakaling may biktima na naman sila mga tao dito. Wala na akong magagawa mga idol. Alis na ako dito. Alis na ako dito.